Patuloy na lumalakas ang bagyong Opong habang tinatahak po nito ang kanlurang bahagi ng karagatan ng bansa. Ang iba pang detalye mula kay PAGASA Weather Specialist Mister John Manalo. Sir John, magandang umaga. Ano pong update sa bagyo?
Magandang umaga po. Um, itong si Trop- Severe Tropical Storm Opong ay nasa four hundred forty kilometers east ng Guiuan, Eastern Samar. Ito ay may taglay na lakas ng hangin uh, na umaabot ng one hundred ten kilometers per hour malapit sa sentro o sa mata ng bagyo. Ito ay kumikilos pakanluran, hilagang kanluran, so north, uh, west-northwest sa bilis na twenty kilometers per hour. Habang papalapit pa po ito, ay meron na itong epekto at nakataas na sa signal number two yung mga kababayan natin dito sa Catanduanes, sa southern portion ng Albay at Sorsogon, ganun din naman dito sa Northern Samar, northern central portion ng Eastern Samar, northern central portion ng Samar, at signal number one naman dito sa natitirang bahagi ng Albay, Masbate, kasama yung Ticao Island at Burias Island, Camarines Sur, Camarines Norte, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, kasama ang Lubang Island, Quezon, kasama ang Polillo Islands, Rizal, Laguna, Batangas, Cavite, Aurora, Metro Manila, Bulacan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Zambales, Bataan, at central and southern portion ng Isabela, kasama rin yung probinsya ng Quirino, Nueva Vizcaya, Ifugao, southwestern portion ng Mountain Province, Benguet, southern portion ng Ilocos Sur, La Union at Pangasinan, kasama din yung natitirang bahagi ng Eastern Samar, natitirang bahagi ng Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, northern portion ng Cebu, including Camotes Island at Bantayan Island, natitirang bahagi ng Negros Occidental, northern portion ng Iloilo, Capiz, Aklan, northern and central portion ng Antique, kasama yung Caluya Islands at Calamian Islands. So palapit pa nga po ito sa ating kalupaan, and tomorrow, tomorrow um, afternoon, ayan, dito natin nakikita na magla-landfall ito. Babagtasin niya yung mga probinsya ng Albay, Camarines Sur, Quezon, um, Laguna, Cavite, or uh, Batangas. So nasa pagitan ng Cavite at Batangas. And then eventually lalabas na siya ng Philippine Area of Responsibility. Kaya ma- sa mga susunod na araw, ang critical po na araw, ibig sabihin ng critical ay yung uh, uh, araw na mismong makaka-apekto ito sa ating ay uh, by Friday, bukas po hanggang Saturday ng umaga. At yan po yung ating update mula sa D O S T Pag-asa.
Mm, well, Sir John, ano, signal number two yung pinakamataas na nakataas ng signal number sa kasalukuyan. Pero hanggang uh, saan po po pwedeng itaas ang signal number kapag habang lumalapit sa kalupaan po ito?
Hanggang signal number four po yung pinakamataas natin na itataas.
Mm-hmm. Well, talagang kailangan maging alerto po ang ating mga kababayan. Maraming salamat po sa update sa ating panahon, Mister John Manalo mula po sa PAGASA.